Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang nagbabalik na tagapagsalita ng uh, P A O C, si Doctor Winston Casio. Doctor Casio, good morning. Johnny Bañez at Jopel Peleño po.
Hello, good morning po. Good morning sa ating mga tagapakinig.
Right. Unang-una sa lahat, maraming salamat sa pagkakataon, Doctor Casio, na muli ah, long time no hear, no see po, ha?
Opo, maraming salamat din sa paanyaya. Uh, na-miss din natin yung mga ganitong pagkakataon.
Alright. Direct to the point na katanungan, kamusta na po ang uh, issue ng POGO na two months after na naging effective, effective po yung total ban na utos mismo ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior Eh, Doctor Casio, mukhang may mga guerrilla operations pa rin. Ano pong uh, reaksyon natin dito? Go ahead, sir.
Uh, well, expected naman po natin yon na talaga magkakaroon ng mga matitigas ang ulo, na mga talagang criminal-minded nga na tinatawag.
Mm-hmm.
Pero sa pakikipagtulungan ng P A O C together with N B I, C I D G, D O J at saka ng Immigration, eh tuloy-tuloy naman natin nakukuha itong mga ito. In fact, magmula noong February thirteen, eh, tatlong ay apat na magkakasunod na mga operasyon yung ikinasa ng commission kasama ng iba't ibang mga ahensya.
Mm-hmm.
At tuloy-tuloy pa po, we're still receiving a good number of reports. Uh, dinidevelop lang po natin. At kung mag-positive po yung mga reports, eh, meron pa rin ho tayong makikita dyan. Uh, confident naman po yung INTER-AGENCY TASK GROUP na we will be able to meet the deadline set by the President, uh, set by the Commission, na eight, eight month, meron kaming eight months na binigay na deadline sa aming mga sarili para matapos na itong problemang ito.
Mm-hmm. Eight months. So kung February, kasama po yung pasok po yung January, February doon, uh, Doctor Casio?
Opo, opo. Uh, uh, kami ay hanggang September, tuloy-tuloy ang ating mga operations at ang aming pakikiusap na rin na sana yung mga natitira pa dito na siguro hindi lang makaalis yung iba kasi wala nang mga pera. In fact, kagabi, merong isang Chinese na nag-walk-in ay na, na-rescue ng Pasay Police kasi pagala-gala na rito sa Pasay at nakita nila parang nanlilimahid na, dinala na dito sa aming ano, sa aming custodial facility.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
So may mga ganong mga sitwasyon. Marami na kami nakuhang mga ganyan, mga parang refugees na sila.
Mm-hmm.
Oh, ay, ayan siguro, Doctor Casio, yung uh, yung uh, kamakailan lamang eh nagtungo kasi kami ng Pasay at uh, ng aking uh, pamilya at may lumapit sa amin na isang uh, itsura niya talagang Chinese eh, pero ang pakilala niya siguro dahil alam niyang may uh, konting ano, ma- mainit sila, ang, ang pakilala niya is isa siyang uh, Malaysian Chinese.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mainit sila. Mm-hmm. Mm. Aha.
Ayun. At uh, nanghingi siya ng ano, kumbaga nanghingi na siya ng tulong, nanlilimos na.
Tulong, naglilimos. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, malamang isa yan sa ma- baka baka yan yung nakuha nila na na
Klase. Mm-hmm.
Tao.
uh, foreign foreigner na na tao na nakuha nila ngayong uh, na nasa facility na nga nila.
Mm-hmm.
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 Totoo po yun. Totoo po yan. Kasi uh, since December, uh, late, uh, late November, marami na kaming nakukuha, mga Vietnamese, mga Chinese, na mga pagala-gala, ano.
Mm-hmm.
At uh, kinukupkup natin, tinutulungan natin, nakikipag-coordinate tayo sa mga embahada nila, nang sa gayon ay ma-process yung pag-uwi nila. May ilan nang nakauwi, may ilan pang nandito kasi wala nang mga damit, wala nang mga cellphones, wala mga passports, as in, naging palaboy na po.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Uh, in speaking of uh, operations at tulong po ng uh, P A O at ng uh, pamahalaan sa mga dayuhan na yan, eh, ipasok ko na rin po yung gastos ng uh, inyong tanggapan when it comes to paghabol, pag-ooperate at pagtulong na rin po sa mga kababayan natin at maging sa mga dayuhan na naapektuhan ng pagsasara nitong uh, POGO. Uh, I, uh, I understand, milyon na po ang uh, binabanggit na gastos, Doctor Casio.
Opo, opo. Kasi ang budget na inilalaan natin sa bawat operasyon sa loob ng three to four months na operation po, ano, magmula sa pre-ops hanggang doon sa actual deportation.
Mm.
In between that, yung mga pakain, kuryente, ilaw, lahat-lahat, paggamot, pagpapadala sa ospital, dentista, at ano, kung ano-ano pa man.
Mm-hmm.
Eh, apat na buwan po yan. At inaabot po tayo ng thirty-five million per four months na, na, ano, na operation po niyan.
Mm-hmm.
So kung nagsimula tayo noong Mayo noong twenty twenty-three, ang komisyon ay gumastos na po ng humigit kumulang two hundred ten million pesos thereabouts.
Mm-hmm.
Yan na po ang nagastos natin para tuluyang matapos itong problemang ito.
Mm-hmm.
Pero Doctor Casio, ito bang pagpapabalik natin sa kanila, hindi tayo nakikipag-ugnayan dun sa bansa na pinagmulan nila para at least kahit papano pagdating sa gastos eh makatulong din, oo, makatulong din yung kanilang gobyerno?
Makatulong.
Ah, pagdating po doon sa gastos sa pagpapauwi, yung actual plane tickets po, ano, ang nagbabayad po niyan ay yung mga ano nila, prime, yung kanilang mga embassy, primarily yung yung China po, sila po ang nagbabayad doon sa ticket ng kanilang mga mga foreign nationals na nahuli natin at pinapauwi sa kanilang bayan.
Mm-hmm.
Ngayon, yung Malaysia, uh, tsaka Indonesia and Vietnam, kadalasan ang nagbabayad ay yung mga tao mismo, yung, yung mga umuwi, silang nagbabayad po niyan.
Mm-hmm.
Pero sa ilang mga pagkakataon na wala nang kapera-pera, katulad ng nabanggit ko kagabi, uh, inaabonohan po ng komisyon.
Mm-hmm.
Pero uh, yun po ba, Doctor Casio, sorry ha, pero alam naman natin ang Pilipino kahit sa mga lumalabag sa batas, eh mabait pa rin yan eh. Hospitable pa rin yan eh.
Mm, correct.
Given na yan eh.
Mm, mm.
Ang tanong, uh, mababawi niyo po ba, Doctor Casio, yung mga ginastos ninyo, lalo na dyan sa mga sinasabi niyong na, na-identify naman na sobrang uh, illegal alien na or blacklisted, mm-hmm. or may mga kaso na hanggang ngayon nasa inyo pa rin pong pangangalaga, Doctor Casio?
Uh, well, when it comes to pagbawi dun sa nagastos, as of the moment, we have so many real estate properties that are under litigation and under civil forfeiture.
Po. Mm.
Ilang mga sasakyan din po, ilang mga uh, cash na kasalukuyan pong nasa nasa mga kustodiya ng mga korte kung saan dinidinig yung mga kaso. So, uh, kung matapos itong tinatawag na market valuation ng Anti-Money Laundering Council, kasi inventory, uh, they have already been uh, mandated to do an inventory, bilangin at magkaroon ng market valuation, kami ay confident na abutin dito ng billion-billion kasi yung doon pa lamang sa sa Bamban, di ho ba?
Mm. Mm. Ooh. Oh.
Yung kay Alice Guo, eh, hindi na bababa ng twenty billion ang ginastos doon sa mga structures doon.
Mm. Aha. Po, ito po yung binabanggit ni uh, Kuyang Jopel na malalaking mga structure, mga condominium, mga establishment na pwedeng uh, ilitin ng gobyerno dahil lalo na pag napatunayan, ito'y ginamit sa illegal na aktibidad, uh, Doctor Casio.
Mm, mm. Yes, yes. Mm. Yes, yes, oo.
Tama po yan. Ang ating uh, Anti-Trafficking in Persons Law ay mayroong probisyon na kung saan ikaw ay nagpa, kapag ikaw ay nagparenta, nagpagamit ng iyong mga properties, ay pwede po yung ilitin, criminal forfeiture or civil forfeiture. Marami tayong mga properties na mayroon ng mga civil forfeitures at saka criminal forfeitures ng mga proceedings.
Hmm. Hmm. Alright.
I i iilitin ito, ah, Doc ah, Casio, dahil sa ano yun, nagkaroon ng kaso ng connivance, ng, ng pakikipagsabwatan, ganun po ba yun?
Uh, well, uh, iilitin po ito sapagkat these are uh, proceeds or fruits of the crime.
Hmm.
Uh, halimbawa, uh, balikan natin yung kaso ng Bamban, yung Baofu, yung Sun Yuan Technology, Hongsheng ni Alice Leal Guo.
Mm-hmm.
The, that particular property was bought, developed, built primarily for the purpose of conducting illegal businesses, which is offshore gaming operation.
Mm-hmm.
So right at the very get-go, that particular property is uh, by nature uh, illicit, illegal. So kaya iilitin po talaga ng gobyerno yan.
Mm. Right. Doc, ito medyo Hindi ko lang sigurado kung uh, gaano babagsak ito doon sa sinasabi niyong iilitin. May nakapagkwento po kasi sa akin na isang uh, uh, taga Metro Manila, uh, nananahimik ha, nananahimik po, meron siyang mansyon dito somewhere in Metro Manila na inupahan po in advance ng Chinese national ng ten million a month. In advance ng uh, dalawang taon, so humigit kumulang dalawang daang milyon yun kung tama ang aking mathematics. Yung po bang ganon, uh, Doc uh, Casio, isang private citizen na nananahimik na inalok ng ganong magandang renta sa kanyang property, pasok din po ba yan sa sinasabi niyong iilitin?
Mm-hmm.
Uh, we'll have to conduct an investigation po, ano.
Po.
Uh, alam niyo kasi, pag mga ganyan, eh, people should not uh, readily accept and jump jump into any offer. Katulad niyan, eh, ang offer sa kanya, binayaran siya ng two hundred forty million, good for two years, at Chinese national.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, kung nakita niya na yung bahay niya ay maraming maraming mga Chinese na nakatira na at saka mga computers and so on and so forth, this is a residential area. Kung hinayaan niya magamit ito for commercial purposes, may pananagutan din po siya.
Po. Alright. Kahit hindi niya po talaga, kumbaga, kumbaga, nasabi lang, ay, kesa naman nakatenga itong uh, bahay ko, might as well magamit.
Mm.
Eh, hindi ko naman to nilagyan ng for rent eh.
Oo.
Nag, ano eh, nagboluntaryong, ano, upahan niya to eh.
Correct, correct. Oo. Tsaka, tsaka siyempre, si, sino bang hindi ma-, maaakit
Ganon din, sir?
Uh,
Aha, precisely.
sa laki ng, yes, sa hirap ng buhay at sa laki ng, ng kita, oh, ng alok, yes.
Sa hirap ng buhay ngayon, di ba? Alok. Opo, opo.
when we talk of special penal laws, just like human trafficking, uh, intent, criminal intent is immaterial. It's not necessarily to be proven.
Mm-hmm.
The fact that the law has been violated, if all the elements of the law has been met to constitute a crime, eh, <laughs> may pananagutan na po yun. Hindi na hindi sapat na dahilan yung hindi ko naman intensyon eh.
Wow. Mm-hmm. Mm.
Intent sometimes becomes immaterial when we're talking of ano, special penal laws katulad nitong trafficking in persons law.
Aray. Aray. Anyway.
Uh, <laughs> ayun. Um, matanong din, lang din namin na uh, Doc Casio, kasi kung tatahakin po ninyo yung uh, area dito sa may uh, uh, patungo, sa may uh, area ng Pasay, patungong Parañaque, sa may Dongalo.
Mm. Mm.
Marami po dyan yung uh, mga nagtayuan ng mga malalaking istruktura ng mga condo unit.
Mm-hmm.
May info po ba tayo kung sino yung nagpatayo niyan? May mga establishment pa, may mga commercial establishments na kung makikita mo, eh may mga nakasulat na mga Chinese character.
Mm-hmm. Chinese. Mm-hmm.
Uh, kumbaga, ano ba, uh, pag-aari ba o pera ba ng uh, mga Chinese national ang, uh, ang uh, ginamit dito para maitayo ito pong uh, mga istruktura? O sila ba ang nagmamay-ari ng mga property po na ito?
Mm-hmm.
Uh, well, technically, by law, they should not be able to own properties in the Philippines. That's against our, our laws, no? Ngayon, kung hinayaan ng mga uh, local government units, halimbawa, na magmay-ari, mamili, makapagpatayo, magkaroon ng mga negosyong pagmamayari fully ng mga Intsik o ng iba pang mga dayuhan, eh, dapat itong imbestigahan yan sapagkat dapat hindi, hindi nararapat na magkaroon ng mga ganyang klaseng mga negosyo, real estate properties at kung ano paman ang itong mga foreign nationals na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maliwanag po ang ating batas eh.
Po.
So kaya nga kami nananawagan kahapon sa press briefing natin doon sa Palasyo, kami ay nanawagan dito sa mga local government units na kung saan maraming na-identify nung nakaraang mga taon na mga operasyon ng POGO at kung saan marami pang nakikita na mga remnants ng mga POGO dito sa Southern Metro Manila, kami nakikiusap sa mga local government units to help the uh, national government.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
In fact, ito naman yung panawagan ni Secretary Jonvic na talagang makipagtulungan yung mga L G Us.
Mm-hmm.
So he has been calling on the mayors na sana ay maging proactive sila. Uh, kami po ay sinusuportahan namin ang panawagan na yon ni Secretary Jonvic kasi uh, sabi nga natin, we're hoping that the local government units become part of the solution rather than be part of the problem.
Right. Doc, uh, may bago raw ano ah, may sinasabi sa balita na may bagong uh, modus na baligtad na raw ngayon dahil after na maging mahigpit at actually total ban na yung POGO rito sa Pilipinas, eh mukhang yung mga nasa POGO operation sa ibang bansa ang nangihikayat naman ng mga Pilipino, nire-recruit patungo sa kanila para magtrabaho uh, sa POGO. Na, nakita niyo na po ba itong uh, diskarteng ito, Doc Casio?
Uh, matagal na po yan. Since twenty twenty-three, Mayo, marami na tayong mga Pilipino na na-rescue from Myawaddy.
Mm. Mm.
Uh, sa pakikipagtulungan ng P A O C, sa Department of Migrant Workers, sa Department of Foreign Affairs, at maging sa iba't ibang mga police attaches natin dito sa Southeast Asia.
Mm-hmm.
Eh, marami na ho tayong na-rescue. In fact, almost every week, may mga umuuwi dito sa Pilipinas na mga nare-rescue ng mga naturang ahensya, D M W, D F A, at saka ng Office of Police Attaché sa Thailand, for example.
Ah.
Lingguhan po yan, may umuwi at nare-rescue tayo sapagkat ang komisyon, nagbibigay kami ng kaunting tulong para mabayaran yung mga kung ano mang pagkakautang, mga tickets, or mga maliliit na gastos sa hotel ng mga nare-rescue nating mga kababayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's an ongoing problem.
Mm-hmm.
Itong problema ng offshore gaming operations, scamming, et cetera, this is not just a Philippine issue. This is an inter-ASEAN issue.
Wow.
Kitang-kita po natin ito sa parts of Thailand, Laos, Cambodia, Myanmar, at ang mga binibiktima ay coming from all over uh, ASEAN at maging sa ibang mga bansa dito sa Pasipiko.
Wow.
May mga biktimang nanggagaling, ay may mga scammers na nanggagaling ng Brazil, uh, nanggagaling ng even Africa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this is an international problem.
Mm-hmm.
Alright. Ah, sa inyo po ang pagkakataon doon, ah, Doctor Casio, baka may karagdagan pa po kayo mensahe or panawagan, paalala rin sa ating mga, mga kababayan. Go ahead, sir.
Uh, una, uh, salamat sa pagkakataong ito, pero kukunin ko yung pagkakataon na palalahanan ng ating mga kababayan. If there is an offer that is too good to be true, ika nga, if it's too good to be true, it must be a scam. So ha harinawa, eh, wag ho silang maging scammers, wag silang pumayag na pumasok sa mga trabaho na, na nanggogoyo at saka nang-i-scam sa kapwa natin, mapa-Pilipino man yan o di kaya mga foreigners.
Mm-hmm.
Kasi ang ang aming mandato sa P A O C kasama ng iba't, iba't ibang ahensya sa gobyerno, D O J at ibang mga law enforcement agencies, kapag sila po ay ating nakita sa mga scam hubs, uh, sila po ay magkakaroon ng problemang kriminal. Kakasuhan din po natin sila na mabigyan natin ng uh, uh, ng magtanda, ika nga, that's the term na hinahanap ko, ng magtanda itong mga kababayan natin na huwag silang magpagamit sa mga scamming.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At pangalawa po, uh, kami humihingi ng tulong always sa mga L G Us na mas paigtingin pa po nila yung pag, si, uh, paggamit nila ng kanilang visitorial at saka regulatory powers para bisitahin yung mga negosyo na sa akala na, na nare-report sa kanila na nagagamit sa ganitong mga illegal na mga gawain.
Mm-hmm.
And finally, uh, please uh, remain confident. Tinatawagan ko yung mga ta- taong bayan natin na asahan po ninyo ng inyong gobyerno under the administration of President B B M at saka Executive Secretary Lucas P. Bersamin, tuloy-tuloy lang po kami hanggat tuluyan nating matapos itong problema ng scamming at ng hindi na, hindi na maging problema pa sa Pilipinas. Thank you very much po at salamat sa pagkakataon po ulit.
Alright, at na mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito, Doctor Casio, sa update sa inyo pong uh, end. Maraming maraming salamat po. Good luck, good morning, at uh, uh, ika nga, eh, kasama niyo po kami, kakampi niyo po kami sa labang yan, la- laban sa illegal na aktibidad.
Mm, correct. Mm. Yes.
Doctor Casio, thank you so much.
Thank you very much po. Good morning.